Mga karaya, so ngayon, papasukin natin ang isang kuweba ng Sulpan Cave. Tara! Yan. So ngayon, nandito na tayo sa loob ng kuweba. So, masyadong masikip. Tara. Ayan. May bat. <laughs> Ayan. So, magdandahan lang muna, magdandahan lang tayo sa paglakad kasi merong mga sinkhole. Ano ba 'to tawag?
Circus.
Taas, malalim. Tara. Yan. Ito yung tinatawag na stalagmite, stalactite ng kuweba. So, napakaganda niya, no? So, continue tayo sa loob. Dito makikita yung napakagandang, di ba ito pag-agi?
Dito.
Dito, dito to. Dito to. Mali. Aw, siya na. Diri mao. Aw, siya na ba? Mali na ako. Mali na nagian. Mali. Aray. Asya na gad, pero nag-shortcut, dapat didi kit umagi. Dapat didi kit umagi, oh. Ayan. May mga basura pa. Ayan. Napakagandang stalagmite, stalactite. So, napakasikip yung daan. So, hinay-hinay lang tayo. Ayan. Yana la kam nakanhi, Ji? Ji, yana la kam nakanhi?
Oo.
Ay, kit pagtulpos. Oo. Oh, may bat, oh. May natutulog nga paniki. Tara. Hindi natin pwede istorbohin sila.
Hanggang dito na lang?
Hindi. Yan. Yung paniki. Yan, no. Yan. Stalactite yan. Ganda. Ayan, isang paniki, oh.
Oh, wala usa.